Ang aking pong mister, aking pong mga anak ay mangingisda, nanguhuli sila ng isda sa laot. Simula po nung dumami na po yung malalaking bangka na pumunta po dito sa bayan ng Calatagan, parang naubos na po yata yung biyaya ng Diyos ng mga isda.
Overfishing na po ng iba't ibang lugar ang ito pong Calatagan. Dahil po sa dami ng bangkang dumating dito sa Calatagan na iba't ibang lugar. Kaya po nasana na ang isda dito sa Calatagan. Humina na po yung negosyo namin dating gayon. Kung sa po naubos na ang isda dito.
Nangungutang kung saan-saan para lang meron kaming maipuhunan, meron kaming mga ipagpaaral po ng mga anak. Since na nakita naman po ng Panginoon na wala na po yung mga isda, inilabas po niya yan pong Little Boracay. Yan po yung naging hanap buhay ng karamihang mga tao dito. Yan po dati ay maliit lamang po na buhangin na pinaliliguan din po ng mga anak-anak namin. Pero hindi po siya lumabas na gayang kaluang. Nung nawala na po yung hanap buhay po namin na isda, yan na po yung pumalit. Siguro pinagkaloob po ng Panginoon na magkaroon ng ganyan at hindi niya pinababayaan yung mga tao po dito sa Calatagan. Ang na-experience po namin diyan, nung bumaba po yan, umalwan po yung mga buhay dito. Dati po kami ay siyempre katulad ng dati na nangungutang kung saan-saan para lang meron kaming maipuhunan, pagpaaral po ng mga anak. Since na dumating po yan, ang laki po ng itinulong po sa amin nang dumating yung turismo dito sa Calatagan.
Napakalaki pong pagkakaiba dahil po ngayon medyo nabibili ang gusto, nakakaluwag-luwag po ng konti.
Sa loob po ng isang linggo, yung pong araw po ng Miyerkules, yan po ay inilalaan po namin yan para po sa paglilinis ng docking area hanggang doon po sa beach. Hindi po lahat kami tumatanggap ng guest dahil yun po ang araw ng aming paglilinis. Inaalagaan ko po yung aming business na yan dahil diyan po kami nakaahon sa hirap. Ako po si Gemma Aquino na taga Barangay Dos dito po sa Calatagan, Batangas. Ang hanap buhay po namin is pagpo-floating cottage po. Ang ginagawa po namin, simula po pagka sila'y dumating na sa may palengke, yun po ay iginaguide na po namin hanggang dito sa may tabi. Sinasalubong po namin, tapos po dinadala po namin sila sa paparkingan ng kanilang mga sasakyan na safe. Tinatawag po namin yung bangkero at saka yung lifeguard para tulungan sa mga daladalahan nilang mabibigat para dalhin po dito sa cottage.
Ang ibig sabihin po ng floating cottage ay yung po yung cottage po na may kawayan sa ilalim, tapos po sa gitna po nila ay styro. Gagawan po yun ng mga kubo, ng kwarto. Pinagaganda po yun para po sa mga sasakay na guest. Ibinibriefing po namin sila bago po sila umalis ng docking. Sinasabi namin po sa kanila na yung kung ano po yung bawal, nakasuot po lagi yung kanilang mga life vest, at kung ilang oras sila, sila na po yung magdi-decide kung ilang oras na sila sa bawat destination. Ganun na rin po, ginagabayan po ng mga lifeguard namin ang mga guests para po safe ang kanilang paliligo. Pag sumakay po sila ng cottage, bawal po silang pumesto sa magkabilang gilid o kaya ilalawit yung mga paa nila. Kailangan nandun lang po sila sa loob ng cottage. Tapos po, suot po nila yung tigigisan nilang life vest pag alis po dito sa tabi. Pagdating naman po nila doon sa area, pakihintay lamang po na maiangkla ng lifeguard yung cottage nila bago sila maligo. At yung pong mga bata, pagka po maliligo sila, medyo paagwatin po sila sa cottage. Baka hindi po nila mamalayan, sumuot po sila sa ilalim. Nandun din naman po yung aming lifeguard na nakabantay sa mga bata. Meron po kami mga basurahan na nakatalaga doon. Isang floating cottage, tatlo po yung basurahan namin. Tapos po, pagka po sila mag-CCR, sasabihin niya po sa lifeguard, sasakay po yung mga guests sa bangka para dalhin po dito sa tabi para mag-CR. Simula po dito sa docking area po namin, hihilahin po siya ng bangka papunta po sa sandbar. Yun po ay mga 10 minutes lang po nahihilahin. Ang involved po sa aming negosyo ay yung aking pong mister. Siya po yung humihila po ng cottage at saka po yung dalawa kong anak na bangkero. At saka po yung aking isang anak na lalaki, yun po ay nagiging lifeguard. Kaya kung sa kwan po, kami po ay mag-anak ay naka-teamwork. Tapos po yung aking mga anak naman na babae, kumukuha po sila ng guest, nagbubuking po sila.
Ako po si Ruel Aquino, asawa ni Gemma. Sa bangkero po ako. Hinahatak po ay ang floating cottage papuntang beach. Pagka gusto lumipat ng mga guests, yun, sa kanyo uli babatakin papuntang isang destinasyon. Kuwan po, iba't ibang klaseng hanap buhay po ang ginagawa namin. Tulad ng namimingwit ng isda. Kami po ay ni Gemma namimili po ng isda ng pormero, ng mga galunggong, tulingan, bago po ibinabiyahe namin ng Malabon. Yun po ang aming trabaho noong kami ay wala pang floating cottage. Overfishing na po ng iba't ibang lugar ang aming ito pong Calatagan. Dahil po sa dami ng bangkang dumating dito sa Calatagan na iba't ibang lugar.
Ang aking pong mister, aking pong mga anak ay mangingisda, nanguhuli sila ng isda sa laot. Pero simula po nung dumami na po yung malalaking bangka na pumunta po dito sa bayan ng Calatagan, parang naubos na po yata yung biyaya ng Diyos ng mga isda. Kaya po since na nakita naman po ng Panginoon na wala na po yung mga isda, inilabas po niya yan pong Little Boracay. Yan po yung naging hanap buhay ng karamihang mga tao dito. Yan po dati ay maliit lamang po na buhangin na pinaliliguan din po ng mga anak-anak namin. Pero hindi po siya lumabas na gayang kaluang at hindi po siya naging sikat. Nung nawala na po yung hanap buhay po namin na isda, yan na po yung pumalit. Siguro pinagkaloob po ng Panginoon na magkaroon ng ganyan at hindi niya pinababayaan yung mga tao po dito sa Calatagan. Pag nakakarating na po sila sa Sandbar, Little Boracay, sa Starfish Island, snorkeling area, doon nyo po makikita yung kalinisan po ng beach. Hindi nyo po siya makikita na malabo or madumi dahil yan po ay pinangangalagaan ng mga tao dito sa Calatagan. Makikita nyo yung simula sa ibabaw hanggang ilalim. Kita nyo po yung lahat ng mga naandun sa ilalim ng dagat.
Napakaganda po ng aming Little Boracay at saka po marami pong makikita yung starfish. At saka po yung isdang pinakakain namin sa laot. Doon po ang guest tuwan-tuwa sa gayong pagpapakain ng isda.
Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po pala si Alvin Niligan at kami ang New Generation. Nasa kanan ko, Ivan Diregla, Jonas Taruc ang aking tito na coach, si Kobe Divido <laughs> at si Jan Jan. Kami po ay taga General Trias. Masabi ko lang po is sobrang importante siya, lalo na po isa sa pinaka-major problem na kinakaharap ng ating mundo is climate change, and it's important na talagang pangalagaan natin yung kalikasan.
Dapat maging responsible tayo na hindi lang tayo nag-enjoy pero dapat inaalagaan natin yung mga tourist spot katulad na ito.
Meron naman nga pong mga designated na trash bins. And kung wala naman po, siguro i-keep na lang natin sa mga bulsa natin yung mga basura natin.
Economically speaking, natutulungan yan yung mga residente, yung mga taong nakatira dito sa paligid. Nagkakaroon sila ng pagkakakitaan nila. Nabuboost din yung tourism ng natin. And syempre, makikita naman nila, hindi naman sila bibiguin ng Calatagan ng Batangas eh.
I'm LJ Dagle, I'm a professional makeup artist. Nagtatanggalan kami ng stress dito ng aking family. Yung mga pagtatapon ng basura, dapat ilagay sa tamang lugar. Kung nakita naman nating malinis yung pinagkakainan natin, so dapat linisin din natin pagkatapos. Iuwi na lang natin para mas maganda. Actually, masaya kahit mainit. <laughs> Kumbaga, ito yung para nakakawala ng pagod sa katawan eh. Very relaxing, malinis, at saka Ang ganda talaga ng lugar. Sa linis ba naman at sa puti ng tubig, sino ba naman ang hindi mawala ang stress dito? At saka yung liwanag dito ng araw, parang nakaka-glow. <laughs>
Ako po si Mark Anthony Gatdula, Tubong Calatagan. Ito po yung aking kinabubuhay po ngayon, ang jet ski operator. Araw-araw ang trabaho namin sa ilalim ng init ng araw, ang magpasaya po sa mga guests na pumupunta dito sa Little Boracay, dito po sa Calatagan, Batangas. Bago po kami mag-ride, nagkakaroon po muna kami ng konting orientation kung paano po yung safety para sa pagsakay ng banana boat, kung ano yung do at saka ano po yung don'ts. Kailangan po mag-wear po tayo ng life vest every time nasasakay po tayo ng banana boat para safety po tayo at all times. Siyempre yung kalikasan po natin, sana po kahit po tayo maging mga guest, maging responsable po tayo sa ating segregation ng mga basura. Pwede po nating turuan yung mga anak po natin na kung paano po ang pag-aalaga ng ating kalikasan, kahit po yung mga simpleng balat po ng candies, turuan po natin ng mga bata na ilagay po sa basurahan. At huwag po nating itapon sa dagat. Pangalagaan po natin ang ating kalikasan. Nagkakameron po din naman ako ng exercise sa katawan ko, nagja-jogging ako, mahilig po ako sa prutas, mga gulay, tsaka po yung mga klima po dito sa Calatagan, napakasarap po ng hangin dito, nakaka-relax po, lalo-lalo na po pupunta kayo dito sa amin sa Little Boracay. Yan na po. Binabati ko po ang aking pamilya, Gatdula Families. Eto, <laughs> nandito na po ako. <laughs> Maraming salamat po.
Sa loob po ng isang linggo, yung pong araw po ng Miyerkules, yan po ay inilalaan po namin yan para po sa paglilinis ng docking area hanggang doon po sa beach. Hindi po lahat kami tumatanggap ng guest dahil yung po ang araw ng aming paglilinis para po tumagal yung aming negosyo.
Ako po si Zaira at kasama ko po ang aking pamilya. Ito po ang aking mami. Ang aking pong mga tito at tita, ang lolo ko po at ang daddy ko. Maganda po ang place, stress-free po. Sa mga bagong pupunta pa lang po, tatapon po natin ang ating mga basura sa tamang tapunan. Huwag po tayong basta-basta magtatapon sa dagat.
Ako po pala si Didit Orense, taga Laguna po kami. At ang aking mga family, ito kasama ko. Mga family ko, nanggaling pa sila ng Nueva Ecija, Cabanatuan City. Ngayon, birthday ng aking anak, kaya kami ay nagtipon-tipon dito. Kailangan alagaan natin mabuti itong ating mga magagandang lugar. Panatiliin natin maging malinis. Pag malinis ang ating kalikasan, magiging masaya, maganda, at relax. Walang problema. Maraming pamilya ang mapapasaya. At sana umabot pa sa mga next generation. Bilang ina, pinaka-importante sa akin ay ang bigyan ng oras, time bonding para sa ating pamilya, sa aking anak, lalo na na nagpapasaya sa kanila.
Upo muna dito ang mga bata. Kami po ay mga taga San Nicolas, Batangas. From San Nicolas Central School po kami. Ako po si Liway, Liway Liway Tenorio Bunsol. Ako po ay isang teacher sa San Nicolas Central School. Sila po yung aking DepEd family sa San Nicolas. At naririto kami dahil sa aming kasamahan, despedida party po namin para sa kanya, kay Ma'am Charlene po. Number one po ay ang sarili. Never po tayo mag-success kung ang sarili po natin ay pababayaan natin. At kaya, kailangan alagang-alaga ho natin ang ating sarili dahil yan ho yung pundasyon ninyo para maging successful tayo. Kumain ng masustansyang pagkain, yung lahat ng pagkain na natural. Huwag yung may mga chemical dahil yung mga chemical po, yan na po yung pinagsisimulan ng lahat ng mga kung ano-anong sakit. Kaya, ika nga ni Kuya, alagang natural. Tingnan nyo naman po. Katulad nito, nakikita nyo, alagaan syempre environment. Huwag magkalat, huwag magtapon ng mga kung ano-anong basura. Nang sa ganon, yung mga bata na kasama naming maliliit pa ay mapakinabangan pa nila ng husto ang ating kalikasan.
Ang akin lamang po masasabi sa mga turista na dumadayo po dito, makikinig lamang po sila sa amin na owner po ng floating cottage at saka po sa lifeguard dahil po yung mga pangangalaga po namin sa kalikasang binigay po sa amin ng Diyos, makikinig po sila at yun naman po kami po ang bahala po sa kanila mag-ingat.
Sana magkaroon kami ng sariling daanan na public. Yun po ang maganda nga po sana yon. Kung may magbibigay ng gayong right of way na galing sa gobyerno, napakaganda po sana. Talaga pong pabor na pabor po sa amin yon. Para maalwan po kaming makapaglabas-masok sa pati ng mga guys para mas lalong umunlad ang turismo dito sa Calatagan.
Ang na-experience po namin diyan, nung bumaba po yan, umalwan po yung mga buhay dito. Dati po kami ay siyempre katulad ng dati na nangungutang kung saan-saan para lang meron kaming maipuhunan, pagpaaral po ng mga anak. Since na dumating po yan, ang laki po ng itinulong po sa amin nang dumating yung turismo dito sa Calatagan.
Napakalaki pong pagkakaiba dahil po ngayon medyo Nabibili ang gusto, nakakaluwag-luwag po ng konti. Sana kung sino man ang makakapanood, kumbitahan namin kayo na pumara rito sa aming beach, Calatagan Beach, sa Little Boracay, para lalo pong umunlad ang aming pagnenegosyo.
Inaanyayahan ko po kayo na pumunta po dito sa Calatagan, Batangas para po makita ninyo ang kagandahan po ng aming beach. Ang alam ko po ay dito lamang po sa Calatagan dahil ito po ay dinadayo nga po nila. Tsaka po dito po sa docking area namin, dito lamang po kayo makakakita ng magaganda pong cottage. Kaya pagka-importante sa iyo, kailangan ay alagaan mo.
Alagang natural!